Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayo lahat sa aking videos. Today guys, uh, kung natatandaan nyo, yung past na in-upload ko ay yung nanganak na si Jopay. Uh, ngayon, wala pa silang mga pangalan nun. So, ngayon ipapakilala ko sa inyo sila ulit na may pangalan na. I-update ko na kayo. Sandali. Yan. Ito. Kita niyo yan? Yan na siya ngayon. fourteen days nang magmulat siya sila ng mga, ng mga mata. fourteen days old pa lang sila noon. Nagmulat sila ng mata. Tapos, nagpa-practice na silang lumakad, tumayo. Eh, mahina pa mga paa nila noon. Medyo natutumba-tumba pa. Ngayon, eto na siya. Ito, si Spot. Yan, si Spot. Tingnan nyo guys, oh. One month na yan guys. Nung ano, one month old pa lang yan. Tingnan nyo, ang liit lang niya, di ba? Isang kamay ko lang siya. Kasya. Oh. Ang liit lang niya. Tingnan nyo, oh. Ang liit lang. One month old na to. Ano na ba ngayon? One month, one month and two days? twenty-eight ba ngayon? Oh. So, twenty-eight ngayon, ilang days lang pala, pala sila. Hmm. Diba? Ito si Spot. <laughs> Ito naman, yan, si Brownie. Ito si Brownie to, ah. Kita nyo? Dalawa na silang hawak ko. Kasi nga maliliit lang talaga sila na mga puppies. Mm. Yung ibang puppies, hindi mo pwedeng hawakan ng dadalawa na sila. Ganyan, oh. Oh. Diba? Tapos, ito naman, ah, di ba cute? Ito naman si Puti. Puti pero meron siyang kulay brown sa <laughs> mukha, oh. Diba? Mm. Yan, puti. Tapos, dyan lang ang color brown niya sa may tenga, tsaka dito sa may bandang mata. Yan. Tapos, ito pang isa. Wait lang, ha. Kukunin ko lang kasi nasa ilalim. Yan. <laughs> Nakita niyo to, guys? Mm. Mm. Ito naman si Lassie. Pangalan niya Lassie. Pero siya ay isang lalaki. O, di ba? Yan. Yung ikalima, di ba apat na yung pinakilala ko. Yung ipang lima sana, namatay siya nang hindi ko alam kung anong nangyari. Kasi, ini inihiga ko lang siya doon sa higaan namin.
Tapos, nag-asikaso ako, naglinis ako ng bahay eh. Pagbalik ko, oh, wala na siyang buhay. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kung nalamigan ba siya or ano. Kasi okay naman siya. Ganito siya noon, malakas, masaya. Nag, nag, aano pa nga yung buntot niya. Ewan ko. Pagtingin ko na lang sa kama, nakahiga pa rin naman siya. Pero ano na siya, patay na siya. So nakakalungkot, di ba? Eto naman, yan, pinakamamahal ko sila. Kasi ang cute nga, di ba? Sabi ko nga sa inyo, maliliit lang sila. Ganito pala ata ang anak ng chihuahua, maliliit lang. Mm. <laughs> Mm. Diba? Ang cute-cute, di ba guys? Ang pangalan nun, nabigyan ko ng pangalan, nabigyan namin ng pangalan yun bago pa siya namatay. Ang pangalan nun, kasi may black siya dito, tsaka dito. Ang ipinangalan nga namin doon una, black eye. Kasi nga parang, sino, parang black eye talaga <laughs> yung pagkakaano sa mata niya. So yun, nung nawala siya, syempre nalungkot naman ako. Kaya lang, sabi ko nga, may apat pa naman, alagaan ko mabuti to. Hindi ko malaman, parang toy dog lang sila. No? Mas kaliliit eh, oh. Isang ano ko nga lang, isang kamay ko lang. Update ko naman kayo pagkalipas ng mga ilang buwan. Ngayon naman guys, kumakain na sila. Kumakain at saka minsan pinainom ko ng milk, binibigyan ko ng, uh, hindi ko pa binibigyan masyado ng ano eh, sabaw at saka kanin, kaunting ulam, hinihimay-himay ko pa yan. Bawal ang mga matitigas sa kanila. Siyempre, baby pa sila. Pero ang ano, ang uh, eh, pasensya na kayo, ang ingay ng mga aso. Ang dami kasing aso namin. Tsaka yung aso ng kapitbahay. Hmm. Kakaawa naman. Oh, one, ano lang. Ganyan ko lang sila bitbitin. Minsan, lim, apat sila o lima silang bitbit ko ng ganyan. O, paano guys? Nagagalit na yung aso, <laughs> yung tatay nila na si Tisoy. Thank you for watching. Thank you for the love and support, guys. See you on my next video. Bye!